Hello mga MND! Welcome to my mini vlog again! For today's video, eto damang-dama pa rin yung bagyong Egay. Akala nga namin ay araw na, kaya ayan nagtinda nga si Nobi, kaso nga lang biglang bumuhos nga yung malakas na ulan. Nang mga oras na yan mga MND, kagigising ko nga lang at nakaidlip nga ako dito sa kwarto ni Nobi. Yun nga at nagising nga ako kasi nga malakas nga yung buhos ng ulan. Sabi ko nga dyan kay Hayato mga MND, tutal nabasa ka na, tuluyan mo na at maligo ka na nga sa ulan. Tawang-tawa nga ako dyan kay Hayato mga MND dahil nagawa pa nga niya magbiro. Kapag talaga binibiro ko yan mga MND o kaya ni Nobi o ni Daddy Kin, talagang sumasabay siya. Tumulong na nga rin pala si Mama dyan mga MND para nga maayos na agad yung gamit dahil si Nobi nga nababasa na nga rin sa ulan. Pero parang nag enjoy naman din siya. Wala pa nga sanang balak dyan magligpit si Nobi pero sinabihan ko na nga sila na tama na nga yan at bumawi na nga lang bukas dahil malakas na nga ang ulan. Ayan na nga at pinaglalaruan na nga ni Hayato tong payong. Sabi nga ni Mama dyan mga MND, total basa na nga si Hayato dyan at naligo na nga raw sa ulan. Pinalaban na nga rin niya pala yung mga basahan kay Hayato. Gawa nga na kapag sobrang lakas nga ng ulan ay pumapasok nga yung tubig doon sa may kusina at yan nga ang ginagawa nilang pampunas. Tuwang-tuwa ang bata. Pero sa totoo lang mga MND, sobrang lakas talaga na itong bagyong Egay. Umabot pa nga ng signal number 5 sa ibang lugar dahil nga sa sobrang lakas ng ulan. At ang dami ngang nalubog na bahay nang dahil nga sa baha. Nakakatakot na nakakaawa, pero thank God pa rin at hindi nga namin naranasan dito. Kadungaw nga lang ako dito sa bintana mga MND habang sila nga may ginagawa nga sa labas. At napansin ko nga nito si Lindsay nagkukulay or nagdo-drawing ata. Dahil nga may mga natira pa nga paninda kay Nobi mga MND, eto't nanghihingi ako sa kanya ng hotcake. Talaga may pagkembot pa.
Transfer lang ang malakas!
Dinadaan na nga lang sa biro at tawa yung mga paninda niyang hindi naubos, char. Nagising nga rin pala to si Papa mga MND at hindi nga rin pala siya nakapasok ng trabaho dahil nga gawa nga malakas nga ang ulan. Bago nga pala bumagyo mga MND, nakapagpagupit nga pala si Papa ng buhok at nakapagkulay dahil nga yung mga uban niya ay kitang-kita na. Dami namang dinaanan ng hotcake nito ni Nobi. Meron na ngang asukal, meron pang condense, o diba? Sulit ng 5 piso. Eh manghihingi lang naman ako sa kanya. Tapos ito namang si AC Boy mga MND, bibigyan nga rin ni Nobi ng hotcake. Pero sayaw nga muna daw siya. Tapos ito na nga mga MND, tamang kain na nga pala ako ng hotcake dito sa may bintana. Inaalok ko nga rin pala dyan si Daddy Kin kaso nga lang busog pa nga raw siya. O diba mga MND, nakalibre pa nga ako ng merienda. Kain po tayo mga MND. Masarap din talaga mga MND na magmerienda nga ng hotcake tapos tamang higop nga rin ng kape. Lalo na nga sa mga bata ay gustong gusto nga rin nila to. Isa nga lang palang hotcake ang hiningi ko kay Nobi mga MND, tapos maya maya nga nang binigyan niya nga rin pala ako ng lumpiang toge. Basta talaga libre mga MND, masarap, char. Parang gulat na gulat naman yata to si Lindsay, nakita niya nga ako kumakain. Nangyari sa'yo na? Baka nga isipin niyo mga MND na ako nga lang ang binigyan ni Nobi dyan. Pero ayan no, nanghihingi na nga sila at sabi nga ni Nobi dyan para tuloy ako may pa-feeling dito. Tapos ayan na nga mga MND, pati nga rin si Mama ay nakidampot na nga rin ng mga Shanghai dito. Parang ang bilis-bilis naman ngumuya ni Robin dito mga MND, yan nga pala yung isa ko ring kapatid. Biniro pa nga siya dyan ni Nobi at sabi nga niya dyan ay dahan-dahan naman sa pagkain. O siya, hanggang dito na nga lang muna mga MND. Salamat sa panonood. Bye-bye!